Guys, galing ako dun sa may taktak. Nag-walking-walking ako. <laughs> Ngayon, kakatapos na natin. Sabi ko, uwi na ako kaso mamaya na, mangungulit muna ako. <laughs> Sinong kukulitin natin? Hindi ko rin alam kung sino. Basta mangungulit lang muna ako bago ako umuwi. <laughs> Pwedeng kilala natin o pwedeng hindi nakakilala sa atin. Depende na mamaya guys, kaya abangan nyo. <laughs> Seryoso yun ba dito? May ginagawa ba kayo?
Ano pa naman, sir?
May ginagawa kayo? Ha?
Yan na yan, si Idol Paraiso.
May ginagawa kayo wala?
Sir, mag-aantay pa ng booking.
Oh? May gas kayo? May gas na kayo?
Meron, sir, full tank full tank.
Oh, ikaw? Meron daw ikaw. <laughs> Sabi ko pa na, mangungulit ako sa rider ngayon. Sabi ko mangungulit ako sa rider ngayon. Ay, full tank kayo? <laughs> Oh, sayang. Bigyan ko sticker. Oh, sticker. Gusto niyo sticker? Eh, sabi ko mangungulit ako, magpapagas ako sa rider eh.
Papapultang kasi sir, bago bumiyahe eh.
Ay, ganon? <laughs> Sabi ko pala, mangungulit ako ngayon. Sige, doon na lang sa iba. Sige. Sayang, sayang. Dito na tayo, dumating na tayo sa may simbahan, no? <laughs> Pero mo, nakarating ako sa may Antipolo Church. Ayan, oh. Lord, thank you po sa lahat ng blessings. Sa mga hindi nakakapasyal sa Antipolo, ito na. Ito yung Antipolo. Pinasyal ko na kayo. <laughs> Oh, ito, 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 ito. Ayan, may nantay ka?
Wala po. Bakit?
May gas ka ba? Kailangan mo ng gas? Kailangan mo ng gas?
Kailangan, bossing. Ah, limang bar na lang to eh. Bakit po?
Papagas ka hindi?
Di pa ako nakabiyahe, bossing. Nag-aabang pa ako eh.
Kaya nga, gusto mo pagasan kita. Naghanap ko ng pwede kong ano eh, pagasan eh. Oo nga!
Seryoso, bossing?
Ano, gusto mo?
Okay lang naman po.
O, tara, tara. Saan malapit? Ito, may Petron dyan oh. O, tara, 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 tara.
Sige, boss.
<laughs> Si pare, may nakita tayong pwede nating mapagasan.
Puro,
Saan kaya pare marami rider na nakatambay?
alam mo yung Hebron dyan, sir? Di ba?
Heb
Tawid ka lang dito, dire, di ba yung circle?
oh, Circle.
Diretso ka lang ron, huwag kang kakaliwa. Diretso. May Hebron doon, sir. Eh. May mga rider doon. Lalamove, Angkas, Joyride.
Hebron? Okay.
Diretso mo, diretso ka lang dyan, sir. Yung Pa-Teresa.
Ah, okay. Mm.
Ano daw po?
Full tank kaya pala. Doon pala.
Madaming rider dun, sir.
Punta nga ako doon.
Ano yun? Ila, gi- ilalim kasi ng puno yung Hebron eh, yung gilid.
Papuntang Teresa na kalsada.
Oo.
Banat ka na pare. Sarado mo muna. Ingat ah.
Thank you po, bossing. Maraming salamat po ulit.
Ingat pare.
Ano, ingat po kayo.
Sige.
Sana po marami kayong matulungan.
<laughs> Nangungulit lang ako sa kalsada eh. Nangungulit. Tara! May napasaya na naman tayo guys sa isang rider. Kaso isa lang eh. Gusto ko sana yung grupo yung marami. Maghanap pa tayo, maghanap tayo.